Aside from the talent fee, di ba? From that honorarium, di ba?
Sa, sa honorarium, okay naman.
Wala na yon. May, may personal talaga siyang pagkakautang, hiram-hiram, hingi-hingi, na umabot ng halos isang milyon, more or less one M.
Yes.
Ano ho ang plano ninyo yon? Ipagpapasa Diyos na lang ba ninyo? Hindi mo na inaasahang mababaya, mababalik sa iyo ni Mark? Or ito ho bang pagharap niyo sa amin ngayon ay para panawagan kay Mark na bayaran mo na? Tama po ba?
Ang purpose, Gorgy, of this ano mini press call is to put an end sa MarJo. Siguro it's about time na uh, tigi, mag, tumigil na siya kasi syempre, uh, instead na napropromote ko yung kanta ko, ay napupunta lagi ang usapan kay Mark, kay Rainier.
May Rainier pa.
Okay, so siguro it's about time na ta- tigilan na siya.
Oo. Somewhere in your past na lang siya.
Ano, pwede yan. O, tigilan na siya.
<laughs>
Gawa ng, ah, kumbaga, ano, bugbog sarado na ako sa social media. Eh. The first day na lumabas yung Okada, up to now, ay wala, walang narinig sa akin na na pagsagot sa mga masasakit na mga nabasa ko lahat on social media. So, hindi nila alam yung kwento, yung totoong kwento at anong nangyayari. For them, may relasyon ka, nakipag-sex ka, ah, binayaran mo to, sugar daddy ka, whatever na masasakit lahat ng sinabi, lahat ng yun ay tinanggap ko. So, si Mark naman, wala naman siyang sinasabi na para idepensa ako, ako yung napupunta sa sitwasyon na nasasaktan, okay? Siya okay lang sa kanya, for, sa, kasi sabi niya, twenty-one years na siya sa industriya, kaya alam niya, kaya niya yung labanan. So ako naman yung bago, hindi ko, hindi ako sanay sa ganun pa, Gorgy.
Oho.
So, kaya I think it's about time na wag, wag nang, wala na, wala nang kasunod yung MarJo. Tsaka dumating na rin yung point na medyo mabigat na, na sana hindi na nga dadating ito, kaya lang ang daming nagtatanong at nakakita sa P M P C na biglang nawala si Mark.
Mm.
Tinatanong ako.
After that P M P C, Joe, hindi ka niya tinawagan or tinext man lang?
Nag-ano ako, nag-goodbye na ako sa kanya through text message.
Okay.
Ang haba nung text message ko sa kanya, tapos nagpasalamat ako sa lahat at sinabi ko na ano, na mag-iingat siya. At ang sinagot lang niya sa akin ay thumbs up. Nag-thumbs up siya.
Paano yung utang?
Ah, hindi ako nag, hindi ako nagsigil, Gorgy, ng anything.
Thumbs up na rin. Okay.
Wala, wala kami pinag-usapan na tungkol sa ganun. Kundi sa akin lang is yung ginawa niya nung gabi na nawala siyang Biglang ganun. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung galit niya or anong dahilan niya.
Oo.
Kasi madali namang magsabi na, "Uy Joe, may emergency sa ganon." Ah, magpaalam ng maayos, hindi yung sasabihin sa akin, "Joe, C C R lang ako ha." So ako, maghihintay ako dun sa upuan. Sabi ko mga ten minutes. Sabi ko, "Vince, nasan na si Mark?" Nasa C R pa. Tapos eh, hindi ko alam may, may nangyayari na palang ganon. After mga thirty minutes, dumating na si David. Sabi ko, tagal naman ni Mark sa C R. Nasaan, nasaan na ba?
Umalis na pala.
Yung pala wala na. So hindi ako sinabihan ng anything na alam niya naman na presenter kaming pareho.
Oo.
So hindi ko alam, bakit mo gagawin yun sa tao na, na tinutulungan ka niya sa, sa panahon na wala ka?
Oo. Totoo.
At saan nanggagaling yung galit?
Totoo.
Yun yun yung, yun yung hindi ko matawid ang isip ko, bakit ginawa niya yun.
Oo, Diyos ko, sa laking halos one M, hindi ko gagawin pa niya yun. Anyway, oo, la- once and for all, uh, Joe, ano na lang yung gusto mo ipaparating ngayon kay Mark? Hindi namin alam kung ano yung tinext mo sa kanya, pero ano yung pwede mo lang ma-share sa amin.
Yun lang, nagpasalamat ako sa lahat-lahat. Sabi ko na maraming salamat sa ano, sa nung, sa panahon na magkasama kami at ano, ah, ang parang pagkakasabi ko dun eh, lahat ng na, nagawa ko mabuti sa'yo ay wala yung hininging kapalit. Yun yung, yun yung na-content ng letter.
Kay Valero.
At sabi ko na yung mga bu-, yung buhay mo na dadating ay ah, napakahirap kung sa, sa panahon na bigla kang may kailangan ay wala kang matatakbuhan. Yun yung content ng letter. Tapos, ah, sabi ko sa kanya, mag-iingat siya lagi. Yun, tapos after few minutes, nag-thumbs up siya.
Okay.
Tapos, yun, yun, yun.
Okay, te.
Okay. Sige, thank you, thank you.
So alam ba nung, aware kayo doon na alam yung asawa?
Ayan, ah, Salvi Asis.
Ay, hi.
Salve.
Salve.
Salve!
Salve!
Hi.
Ah.
Hi. Gusto ko lang malaman kung na-meet mo yung wife niya, yung ni Mark.
Nicole.
Si Nick.
Hindi ko siya personal na ano na na-meet, pero um, base sa kwento lagi ni Mark sa akin, ah, updated yun sa social media, yung, yung wife niya. Tapos parang yung ang lagi sinasabi niya lagi siya ay ano eh, para bang, ah, kailangan lagi siyang may pera. Kung hindi, aawayin siya. Kailangan ko may pera, kailangan ko ganito. Ah, nasa Metrobank ako ngayon, eleven A M. Tapos eh, twelve noon hindi umaalis. Alas dos na, alas tres hindi naaalis. Hanggang alas kwatro. Sabi ko, ba't di ka umaalis dyan? Hindi ako pwedeng umuwi kasi kailangan ko may pera ako. Kasi kailangan ko may dala ako sa bahay ng pera. Sarado na ang bangko. Nagmumukhang tanga ako dito. Kanina pa ako dito. Hindi ako umaalis dito. Ilang oras kang nasa bangko? Para for what reason?
So, doon ako, naawa ako sa kanya, kaya sabi, sabi niya sa akin, "Jo, meron akong anxiety and depression." So, doon ako naawa na huwag na nakukuha yung simpatya ko kasi wala naman akong wala naman akong iniisip na masama sa kanya, wala akong hinihinging kapalit sa kanya, at siya naman, wala naman siyang sinasabi sa kanya na, "O sige, pag binigyan mo ako nito, pinahiram mo ako ito, itong gagawin natin." Walang ganun, eh, Nay, walang, walang ganun kaming pinag-usapan. So siguro, at least ma, uh, uh, on, on top of the lahat ng mga nagawa ko mabuti sa kanya, siguro baka may nagre-rehistro sa isipan niya na baka iniisip niya may gusto ako, nagkakameron ng, alam mo na, yung nagki-create ng anything sa isip niya kasi nga, pag may meron kang anxiety and depression, eh, iba naman siyempre ang takbo ng isipan. Yun, yun yung ano namin ni Mark.
Ay, Jo, sana
Hmm.
Okay.
makahanap ka na talaga ng tunay na pag-ibig.
Okay, next. Uh,
Gorgie. Diyos, Gorgie.
Sana, Jo, makahanap ka talaga ng tunay na pag-ibig.
Ay, Gorgie. Gorgie.
Yun na lang.
Sa nung lumabas, ito ha, wala itong chika ha, at light ito lighter side ha. Nung lumabas yung kanta ko Somewhere in My Past, sa fan page ko, tatlong ruler. Tatlong ruler ang gustong makipagkilala sa akin.
Oh, ganda!
oh!
Tatlong ruler ha, ganun kadami ang, ang, ang gusto, ano?
thirty-six inches. thirty-six inches.
Hindi, ang lista. Ang lista ng names.
Ah?
Haba nun.
Oo, tatlong ruler, di ba?
Oo.
Ang, ang lista ng names na gustong maki-, makipagkilala sa akin.
Isang yarda.
Haba ng buhok.
Oo!
Ah, haba na.
Kaya nga. Kaya nga.
Tignan mo, dami nakapila.
Peram ng, Jo, peram ng listahan ha. Piling baka may kilala kami doon.
Hindi, may, may sure na kilala kayo.
Ay!
Oh!
Starstruck.
Diyos ko.
Okay, Rodel?
Hindi active, kaya...
Rodel Fernando, where are you? Okay, next question. Ano, ito muna si Rodel kasi nauna si Rodel.
Ano, sorry Marlene.